Buhay na buhay na malaguno mga kababayan. Ulo na lang. Gumagalaw pa.
Mga kababayan.
Ngayon mga kababayan, magaluto tayo ng ulam natin. Mataba at sariwang isda mga kababayan. Ito buhay pa. Ito mga kababayan, no. Ito mga kababayan, buhay na buhay na malaguno mga kababayan. Sige. Linisan na natin mga kababayan ang isda natin. Namis-tamis na naman yung laman nito mga kababayan kasi sariwa-sariwa, bagong huli. Malambot lang kalaskisan mga kababayan yung ano, sariwang isda. Hindi kagaya ng isda na dumaan na ng ice. Medyo matigas na kaliskisan. Lambot talaga pag sariwa. Mga kababayan, no? Mga kababayan, kahit na ulo na lang, gumagalaw pa. Sariwang sariwa talaga mga kababayan. Ito mga kababayan, anong tawag naman dito sa isda na to? Tigi-tigi. Sariwa talaga.
Grabe kulo na mga kabayan, no? Luno na itong mga panakot, sibuyas. Wala na ibang panakot, sibuyas lang. Luno na itong ulo. Ito ang paborito ko. Yung isa ka Cap Cap Jones. Dito sa laot mga kababayan, wala na itong gulay-gulay. Rekta na ito pagtula. Basta sariwa. Basta basta sabaw.
Yan mga kababayan, no, kulong-kulo na. Grabe oh. Mga kababayan, yung taba niya lumalabas na. Yan, lagyan na natin agad ng sinigang sa gabi. Yan, tapos yung mga basura mga kababayan, kung gusto nyo rin magluto sa laot ay lagay nyo agad doon sa pugon para masunog at hindi maitapon sa dagat. Kunting asin lang ilalagay natin. Kain na tayo mga kababayan. Tikman natin yung sabaw.
Taba ng niluto ni Kuys Tata ah.
Sabawan natin muna mga kababayan. Siyempre sila lagi yung tumitira ng ulo mga kababayan. Ako naman ngayon. Yan oh. Yan mga kababayan, ang ulo. Yan oh. Sariwang sariwa yan mga kababayan.
Taba ng sabaw na ito ah.
Mga kababayan, laman oh. Buong buo talaga. Mm.
Manamis-namis talaga mga kababayan. Hmm.
Mata mga kababayan, no?
Hmm. May belly pa mga kababayan yung tiyan. Isa sa pinakamasarap na parte ng isda, ang kanyang tiyan. You know?
Laman mga kababayan, no? Sarap.
Subo para sa inyo mga kababayan. Para sa inyo to. Mm. Mm. Laman loob oh. Yan ang paborito ko, yung mga atay-atay. Mm. Ito yung pinaka-special sa isda, lalo pag ulo, yung mata. Higupin natin yan mga kababayan. <clears throat> Ah, tarap. Tagos hanggang lalamunan. <laughs> Tagos yung mata hanggang lalamunan, umabot dito pag-igop ko mga kababayan. Mm. Iba talaga yung lasa pag ano, sariwang sariwa, tapos buhay pa, binabalatan na. Yung pinakapaborito namin. Mata na naman oh. Mm.
Kahit buntot lang yung sakin mga kababayan, ramdam mo pa rin yung taba ng isda. Tsaka yung pagkasariwa niya. Iba talaga yung isda pag hindi pa nagdaan ng ice. Manamis-namis pa. Grabe yung buntot oh, puro laman. Hmm?
Isang tipak ng laman mga kababayan. Mm. Sabi nga nung mga kababayan namin dyan sa Manila, yung isda raw doon sa sobrang mahal, pag binili mo wala nang lasa kasi matagal na nakastock sa ice. Lalo yung mga ganito, yung mga pulahan na ganito. Tignan nyo naman yung laman mga kababayan, no? Isang tipak talaga, sariwang, sariwang laman. Mm.